Beshi, eto nanganak yung pusa ko. Ang cute. Kamukha niya yung dalawa. Etong dalawang puti. Cute. Puting-puti itong mga anak niya. Kamukha niya yung dalawa. Tapos isang dilaw. Si Stramp yung pusa ko. Tapos ang tatlo lang anak niya. Well, actually, yung mga kuting na yan, in-injectable ko yan si Miming ko. Eh, marami din kasi naghihingi ng kuting niya. Kaya, ngayon, pinagbuntis ko muna. Tsaka, tumatanda na rin yung ibang pusa ko para may kapalit. Ayan, mag-aalaga ako ng dalawa dyan. Yung isa ibibigay ko dun sa hipag ko. Yan. So, ito puting-puting ganda. Cute yung mga anak niya. Ito mataba. Mukhang lalaki to, ang taba. Na? Yan. Magaganda yung mga kuting niya. Cute na ito. Lalaki. Ang taba niya. Malaking pisngi. Ito babae. Ito puting-puti ito. Tingnan yung mukha. Puting kamukha ng mama niya to. Tisayo. Babae to. Kamukha ni Miming. Kawawa naman. Ito lalaki. Laki ng mukha eh. Ito kamukha ni Stramp yung pusa kong lalaki. Mataba. Puting-puting. Cute, umiiyak ko. Kamukha ni Stramp. Hindi ba? Gaganda.
Oh, tawag na ng anak mo. Tawag ka na. Sis, tawag ka na.
Mataba to.
Ayan. Ang mama niya. Ano? Anak mo, hinahanap ka na.
Mataba ang mukha nito. Kukunin niya yan, tinan mo. Akala mo naman nanakawin.
Ay, ba't niya mo nakawan? Itatago niya. Huwag maitago.
Oh, bitawan mo.
Ang bitawan.
Bitawan mo.
Ikukulong ka.
Sige, sandali mga beshi.